Once na talaga magre-rent kayo or may mga event kayo at gusto nyong libutin ang Pilipinas or mga certain na lugar dito sa Pilipinas at wala kayong motor at gusto nyo yung mga big bikes and magagandang motor, dito lang tayo sa Kuya Moto Tours lang. Yan. Available lahat ng mga bikes. What's up guys? It's your boy MOTOYUGE! Ngayong gabi ay pupunta tayo kay Kuya Moto at para itest yung mga motor niya. Siya pala is nagpapa-rent ng mga motor, iba't ibang motor. Ito yung page niya. Yan. Punta tayo ng Makati ngayon. Medyo maganda na yung panahon, wala nang ulan. Kaya masarap-sarap na bumiyahe. <laughs> Woo! Grabe, sir. Ah, medyo traffic nga lang. So, yung mga motor ni Kuya Moto, GS, Duke, Ninja 400, may mga scooter rin. Kung gusto nyo mag-rent, papag-usapan natin yan mamaya kung ano yung mga i-rent. So mamaya, itetest natin yung mga iba't ibang motor. At sasabihin ko sa inyo kung ano ba yung mga experience natin while using mga big bikes and yung other scooters, kung ano ba yung expressions, height, and yung bigat na ito. So alam nyo ba guys, <laughs> mga baguhan pa lang tayo sa pagka-rides. Dito tayo na nahuli. Kasi alam mo ba, pumasok ako dito. Yan. Tapos, di ba, pumunta na tayo doon. Eh, dito ako bumalik, dyan. <laughs> Eh, one way pala dyan. Eh, nahuli tayo. Or, hindi ko napansin na no entry pala dyan. <laughs> So, paglabas ko doon, ayun, nahuli tayo. Kaya, ayun, ticket. Alam mo yun, dapat 10 years yung license mo. Kaso, naging 5 years na lang. <laughs> Dahil doon. So, ingat na lang kayo. Let's pa tayo. One way, one way dito eh. Woo, woo! Ito na yung condominium. Pasok na tayo. Ayun si Kuya Moto. Ah, sa baba. So, ito yung motor oh. Yun oh. Hey. Thank you. Kamusta po? Kakatapos lang meeting nyo?
Oo, ng klase ko.
Ah. Ang lawak pala na ito eh, no? Condominium. Kala ko maliit. Grabe, lakas.
Lakas ng tunog. <laughs> Tara. Grabe. 850 GS. Gamit natin Ninja 400. Sunod tayo dito kay Kuya Moto. Ito, 2023 model, yung motor na to. Yo, ang gaan niya pare. Mas mabigat pa yung R15. <laughs> Tapos ang baba niya. Siguro kaya na ito mga 411 or 5 flat. Tapos relax. Hindi siya nakakangalay. Kagandahan dito sa Ninja 400. Kaya pala ginagamit to ng mga rider sa mga endurance. Chill lang. Tsaka yung body position naka-straight. Kasi sa R15 nakayuko eh. <laughs> Para siyang aggressive talaga. Ito, saktuhan lang. Hindi siya totally na mapapagod ka. Pero gamitin ng Ninja 400 oh. Kasama natin ngayon si Kuya Moto. Naka GS 850 Adventure Bike. Napansin ko dito sa Ninja 400, ang baba ng seat position niya. So kahit mga 411 or 5 flat ka, ang baba niya totally oh. Sobrang flat footed. Ano natin height? 5'7". Sarap. <laughs>
Hindi ko pa nga masyado nagagamit yan eh.
Eto?
Hindi ko masyado nagamit. Inuwi ko lang yan. Tapos ira-ride ko nga dapat sa Marilaque kasi Saturday, supposedly, gusto namin mapitikan sa Marilaque.
Oo, yung mga pinik doon, no?
Now, ang intention namin, lahat ng bike namin, dapat bumiyahe.
Ah, nandun.
Eh, alam, bumabagyo.
Oo nga eh. <laughs> Bad timing eh.
Kaya hindi natuloy. Eh, 2 weeks ko na pinaplano yun.
Ah, 2 weeks mo na napaplano. <laughs>
Itong bike na nakahilera tayo.
Ah, oo, maganda yun.
At saka lahat kasi kami, naka-t-shirt. Nagpagawa akong shirt eh. Kuya Moto.
Ah, Kuya Moto. Nakita ko nga yun eh.
Para at least pag napitikan, ano ba to grupo na to?
Oo, tama.
Di ba? Marami nakakita kasi kalat sa platform.
Kita.
Kaya yun talaga yung intention ko.
Good. Okay yun. Medyo traffic dito, men ah. Sa atin, bomba lang. Di na kailangan <laughs> busina eh. Mahina, di ba? Mahina yung busina. Malakas pa yung bomba. Kaya bomba yung katapat dito, men. Gamit natin ng Ninja 400, CF Moto 700, yan oh. Tapos GS 850, ayan. Tapos yung pinakamalupit truck. <laughs> Kahit gaano ka bangis yung motor mo, pag nasalpo ka dito sa truck, deads ka talaga. Oo, grabe, ang ganda ng tunog oh. Dalawa yung ano, yung vibe niya, man.
Grabe. Sarap pakinggan, man. <laughs> Tayo tamang chill lang. Ito yung tinatawag na dagat-dagatan. Isang malaking port dito sa Manila. At maraming mga shipment na ginaganap dito. Or, ayun, kaya maraming mga truck. Yun. Oh, pakarwash muna sa MM Auto. Pakarwash lang tayo. Ang tigas ng ano niya. Car wash lang.
May cover ka? Ha? Ay, lagay mo.
Taas yung ano. Tara. Grabe, sarap. Tara. Oh, grabe. Sarap, men. Gamit natin yung GS 850 BMW. Gandahan dito. Ang lakas ng response niya, oh. Tingnan mo, ah. Diba? Ang lakas. Grabe, hindi ka mabibitin sa power dito gamit ang GS. Tsaka alam mo, once na napadaan ka sa lubak, parang wala nang lubak, men. <laughs> Kaya ang gandang gamitin tong bike once na mag-endurance ka, malalayo yung pupuntahan mo. Grabe, pwede kang tumayo dito, men, oh. Straight na straight. <laughs> Ayan, oh. Oo, di ba? Parang kang nakatayo sa ano eh, yung papawid eh. <laughs> Grabe, ang angas, men. Ang sarap. Ito yung mga settings niya pala, ano. Ayan. Ayan, tapos i-adjust mo lang siya dito gamit itong parang bilog. Yan, navigator, music, sobrang dami. Rin dito, manavigate kung saan location yung mga napuntahan mo or anything. Road, tapos dynamic, tapos Euro, Pro, yan. Tapos rain, eh road lang tayo ngayon. Ay yung kagandahan dito sa GS, nag-a-adjust yung gulong depende sa weather or depende sa moods mo gusto mong set up dito. Tapos na-adjust rin yung suspension na ito depende sa settings na gugustuhin mo. Sarap dalhin. <laughs> Panalo.
Next tayo.
Sige.
Titipid ako sa toll gate eh.
Sa ano? Sige. Sige. Kahit saan. So ayan si Kuya Moto. Naka RZ 390.
Shout out. <laughs> Shout out kay Sir. Yeah. Grabe oh. Wala kang kapagod-pagod, men. Wala. <laughs> Grabe, wala kang kapagod-pagod dito. Ang sarap gamitin, man. Oh! Woo! Ah. Grabe, naiiyak ako. Lord, thank you God for the experience, Father. Napaka solid yung Panginoon. Woo! Grabe, sarap. Upload ko lang kahapon is binibidyohan ko lang yung mga naka BMW na S1000RR. At ngayon, gamit na natin yung BMW pero GS pang touring, man. 850. Yan, napaka-solid. Hindi man natin gamit yung mga sports bike, at least nagamit natin yung BMW na pang touring nila, di ba? 850. Grabe, solid. Ang sarap sa feeling, man. Yun. Kuya Moto Tours! Yan, salamat sa opportunity na pinagamit tayo ng mga bikes niya. At eto, once na talaga magre-rent kayo or may mga event kayo at gusto nyong libutin ang Pilipinas or mga certain na lugar dito sa Pilipinas at wala kayong motor at gusto nyo yung mga big bikes and magagandang motor, dito lang tayo sa Kuya Moto Tours lang. Yan. Available lahat ng mga bikes. Tara. So ang gamit naman natin ngayon is KTM 390. Masanay tayo dito sa sports bike eh. Ang sakit sa likod. <laughs> Mas aggressive to kaysa sa R15 ha. Tahan lang dito kasi sobrang gaan niya. RZ 390. Ang kagandahan dito is kung mahilig kayo sa mga sports bike is yung mga nakayuko, mga racing racing, kung gusto niyo yung mga mabibilis, yan. Eto kayo, RZ 390. Sobrang lightweight niya, men. At napakagaan. <laughs> Side niya.
Mainit. <laughs> Hindi katulad ng GS eh. Hindi siya mainit. Dito, mainit yung ano niya. Singaw niya. Hindi ka pwedeng mag-short dito. Ito yung forma dapat niyan eh. Ganyan yung forma. <laughs> Hey! Aray! <laughs> Grabe, ang lakas ng tunog talaga. So, pabalik na tayo dito sa Central Park Condominium. So, yung parking nasa baba. Balik na tayo sa from the starting point.
Brother, iiwan na kita.
Sige, thank you. So, nakakapanibago gamitin yung iba't ibang klaseng motor. Grabe. From touring, sport bike. Whew. So, pauwi na tayo ngayon. Napaka-solid na experience na nangyari. Mga na-try natin yung mga pangarap nating motor. Ninja 400. Yeah, napaka-solid ng handling niya tsaka napaka-relax. So, na-try rin natin yung pang-touring ng BMW GS. Ang sarap dalhin. Kahit malubak, napaka-chill lang. <laughs> Try rin natin yung RC 390, which is napakadapa, nakaganto ka. Masakit sa likod pero aggressive at napakagaan, man. Napaka lightweight. Sarap gamitin. Sarap ano yung feeling na gustong makipagkarera, mga ganto. Ang bilis nun, man. So, ang difference ng mga na-rides natin sa apat, itong R15, RC 390, GS 850, and Ninja 400. So, una muna tayo sa Ninja 400. Yung Ninja 400 is relax lang pero sports bike rin at smooth lang dalhin. Napakagaan, napakagaan niya. Gustuhan ko sa Ninja, hindi siya aggressive eh. Hindi katulad ng R15, napaka-aggressive. At yung 390 naman, na RC 390 is, ang nagustuhan ko dun sa kanya is yung ano, napakagaan niya at sobrang ano, sarap dalhin, sobra. Yung feeling na ang gaan niya lang, para kang naka-sniper, ganun lang yung ano niya. Pero ang bad side lang doon, kung hindi kayo fond ng mga sports bike, mga ganto, ilang minutes lang sasakit na agad yung katawan nyo dahil na rin sa napaka-aggressive ng body position niya. Ito namang R15, napaka-aggressive rin ng body position niya pero saktuhan lang, hindi katulad ng 390. Ito, habang tumatagal, sasakit rin yung likod mo. <laughs> Gustuhan kong dalhin talaga yung BMW GS na 850. Ano bakit? Napaka-relax lang and chill lang dalhin. Isipin mo kahit mga lubak, kusang nag-a-adjust yung gulong and yung shock niya. Kung depende sa condition ng weather or Eh, set mo. Oh, kasi pang touring talaga siya na ang daming mga switch, no? Dami niyang mga option na pwedeng pagpilian depende sa trip mo or condition ng nature or weather. Ganun yung napansin ko sa paggamit sa kanilang tatlo at ito yung ginagamit natin. Ganun yung mga difference nila, pero depende na rin sa inyo kung ano yung mas trip nyong position ng katawan nyo. Depende sa rider pala ang condition ng motor kung saan kayo expertise. Pero mas sanay ako sa sports bike kasi gustong gusto natin dalhin yung mga gantong bike eh. Loko-loko yun, muntik na siya masagasaan. So, kung magre-rent kayo ng mga motor or kung gusto niyo mga maka-experience ng mga big bikes, napaka-quality ng mga bikes nila at hindi ka bibiguin sa makina or hindi ka matitirikan kasi quality ang pagkaka-maintain nila, properly maintained and good condition talaga yung mga motor nila. To contact yung Kuya Moto Tours, yan, napaka-solid. And maraming salamat kay Kuya Moto Tours <laughs> sa experience natin sa mga big bikes niya. Napaka-solid, man. Ang pinaka nag-enjoy ako talaga sa experience is yung GS. Woo! One day, believing, one day, magkakaroon tayo ng ganun. Yung gusto natin yung ano eh, GS 1200. Yung last time kung napanood nyo yung vlog natin is binibidyo lang natin yung mga naka BMW kasi fan rin ako talaga ng BMW, sobra. Ang ganda ng yung ano, BMW S1000 RR. Napaka-pogi, di ba? Sabi ko, mararides ko rin yan balang araw. Pero ayun, ngayon pa lang na-rides natin yung BMW GS 850, di ba? Great experience na rin. Soon, matatest ride natin or magkakaroon tayo ng BMW. Watch my mouth. <laughs> So, ayun lang yung mga na-experience natin for today's video. Sinama ko lang kayo kasi great experience to sa pagmamotor natin.